Gutom, pagod at uhaw, yan ang araw-araw kong buhay sa Maynila, yung nag-asikaso ako para makapunta dito sa ibang bansa. 3,000 pesos lang ang pera ko kasi paluwas ng Manila, inutang ko pa sa lending itong pera na ito. Binawasan pa ng pamasahe sa barko 1,700 pesos, kaya ang pera ko natira 1,300 peso na lang, ang hirap gumalaw. Kaya noong pagdating ko agad ng Maynila, hanap agad ng trabahong mapasukan. Sa awa ng Diyos nakapasok ako agad dyan sa SM Maynila, construction pa yan noon. Habang nagtratrabaho ako nagdahan-dahan din sa pag-asikaso ng mga kailangan ko, para makapang-ibang bansa. Madalas maligaw sa pupuntahan ko noon dahil ang sakyan, kung hindi bus jeepney lang, para tipid sa gastos, puro tanong ginagawa ko. Nahihirapan pa magtagalog. Ang hirap pag walang sapat na pera mag-apply pa ibang bansa, ganyan kahirap ang naranasan ko. Noong nakarating na ko dito sa ibang bansa, natanong ko nga sa aking sarili, kung paano ko nakayanan yun. At isa pa, hindi man lang ako nakapag-isip, nasosoko na lang, mahigit isang taon ako sa Manila, kaya masabi kong bigay talaga ng Diyos sa akin ito. Lalo na hindi sa binaba ko ang aking sarili, galing ng probinsya, wala talaga akong ibang baong kaalaman kundi lakas lang ng loob, at onting kaalaman sa trabaho. Sa totoo lang hirap nga ako magtagalog noon, lalo na sa English, tapos yung nalaman ng mga kapitbahay namin na mag-a-apply ako pa ibang bansa. Sinabihan ako nila ang higpit daw ng screening pag mang ibang bansa. Hindi ko pinakinggan sila, isip ko malay ninyo maawa ang Diyos sa amin, dahil naghirap kami, at malay ninyo, itong pagbakasakali ko na ito ang makaahon namin sa hirap. Yun tumuloy ako at hindi ako nagdalawang isip, sa awa ng Diyos dito na tumanda, 24 years na ako dito, hindi man kami umangat sa buhay, pero mas nakalamang ng kaonti ngayon kaysa noon naming buhay. Kaya hindi dapat tayo ma-discourage sa gusto nating gawin sa buhay, kahit alam natin na mahirap gawin, dahil walang imposible sa Diyos. Huwag kayo magpaniwala sa mga negatibo na pag-iisip ng ibang tao, tuloy lang at determinado sa plano. Sa totoo lang, kung ako nagpaniwala sa sinabi nilang negatibo, hindi ako makarating dito sa ibang bansa. Dapat may tiwala tayo sa ating sarili, at hihingi tayo sa Diyos ng gabay niya, at isama na rin natin ang sipag at tiyaga, syempre hindi mawala ang pakisama sa kapwa. Mga tropa, bago ko tapusin ang monting video natin, sana nagustuhan ninyo, at sana ibalato na lang ninyo sa akin ang pagkalimbang ng subscribe button at notification bell. Sa sunod ko na namang pag-upload ng video, mabuhay at bye-bye.